Yun o, umaga pa lang. Loaded na tayo mga boss. Maraming salamat po sa inyong lahat. Itong Mio i one two five na to mga boss, naka-line up for overhaul. Ayan, may tama po yung sigunyal niya. Kalog na po ang bearing nito sa kabila, sa magneto side. Dito naman sa pulley side, wala pa masyado, no? So ayan po yung iba natin ginagawa. Medyo marami naka-line up ngayon. Honda Click, P C X, meron pong M three, no, hanggang labas meron. Ayan po yung issue, no? Kalog na kalog na po yung bearing. Ayan, no? Sobrang luwag na sa magneto side po yan, sa sigunyal. So pwede po natin build upan yan. Build upan, tapos i-press ulit. Tapos lilinisin natin yung makina. I-refresh natin para magiging brand new ulit yung takbuhan. Ito pa nga po pala, yung iba sa ating mga ginawa natin, no? Modified pulley set, kalkal, degree, ng iba't ibang klaseng motor. May mga nirepack din po tayong shock. Ayan, oh. Inabot na tayo ng hapon. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta at nagpapagawa sa ating shop. Ayun, oh. Naka-forged rod po siya mga bossing. M T R T. Nai-align na rin po natin yan. Napalitan na natin ng bagong bearing. Yun, oh. Na-build upan na po natin yan. Kaya wala na po ulit problema. So, iniinitan lang po yung crankshell para maibalik. Yun, oh. Buo na yung kalahating side. At eto mga boss, share ko lang sa inyo yung aming bagong laruan. Diagnostic tool na nasa cellphone na. Ayun, oh. Bluetooth connection, E L M. O B D po siya na pwede sa motor. Basta meron kang kable. Yun, oh. Pero syempre, Bluetooth connection yan mga boss. Medyo delay. Yun, oh. Medyo delay siya. Pero gumagana naman. No? Pwede na yan. Kumbaga, sa mga mahilig mag-D I Y. Marami po siyang parameters na pwedeng basahin. At marami rin po siyang function. Ayan, ikaw na po yung mamimili. No? May mga graph din po siya. At pwede ka rin po ditong mag-reset ng mga fault code. Kaya pwedeng pwede na po ito sa mga mahilig mag-D I Y para hindi na kayo gumagastos sa mga shop sa pagdi-delete ng inyong mga fault code. Ito, Bluetooth connection lang. Okay na okay na. At ito mga boss, yung ating biniyak na M three. Yung ating in-overhaul. Buo na ulit siya mga boss. Umaandar na ulit. Na para bang brand new na ulit. Wala na yung tunog lukutok sa kanyang sigunyal. Yun o. Alright na alright na ulit.
Naka fifty-nine nga po pala ito. Kaya siya ay naka-forged rod, no? Pero hindi po ako nag-build nun na yun, no? Pauwi na rin sila, boss. Na dumayo pa from Quezon City. Maraming maraming salamat po. So sa lahat po ng mga magpupunta sa shop, P M lang po kayo or diretso na po kayo. Ride safe po and God bless. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.